Hi guys! Today's video ay manananghalian po kami ng gulay na ginataan or gitunuan. So, katapos lang namin magsimba, guys. So, ito, yan. Nagtuno si Father there ng utan here. Yan. Ito yung the best ulam, guys, pag utan. Patay gutom jud ko. I admit na patay gutom kumukaon pag utan nga tinunuan or bisag unsa klase nga luto sa utan, basta gitunuan, I love it talaga.
Wala na po.
So mga unta karon, guys, magkinamot ta.
Ay,
Labi na ang kalabasa, guys, lami kayo. Maka. Bita mga unta. So naay sobrang inunon gabi eh. Iyang gisabakong inunon. Yan. Utan is life. Sitaw. Kalamunggay. Og kalabasa. Yummy kaayo.